So ito po ang kalsada dito mga kapapa, itong dinadaanan ko mga kapapa, ito po ay dulo diretso papunta pong uh, Bacolod Silay Airport. Ito may Mercy ang bagong tayo dito sa ano mga kapapa, sa highway mismo ng uh, daan papuntang airport. So yan, ito naka-ano po tayo mga kapapa, nag-against the light po ang ating video. Yan, oh, po, pasensya na po kayo sa ating video kasi naka-against the light, nakaharap po ito ng araw mga kapapa. So yan. So diretso yan papuntang Silay City po. Pero ano mga kapapa, kaliwa tayo dito. So ito, kaliwa, ayan. Ito po ang intersection. Ito papuntang Victorias City na daan mga kapapa. So ito naman ay papuntang Bacolod City. So yan, ito. Ay, magandang kuha dito mga kapapa. Oh. Ang ganda ng kalsada kasi hindi na tayo naka-against the light. So medyo dito sa Bolo Bukid na mga ganyan, yan bukid. So umuo ulan-ulan, ulan-ulan po dyan mga kapapa. So tara, samahan nyo ako yan, sa ating paglalakbay. Pabalik mo tayo ng Bacolod. Kasi mga kapapa, may hinatid lang po ako, yung boss ko. Hinatid ko kasi papunta po siya ng Maynila. So yan. So, so yan mga kapapa, makikita natin dito, parang dumidilim na po yung ating kapaligiran dito. Yan. Yung langit mga kapapa, medyo makulimlim, ma parang umaambon na, umaambon na po. Oh, makita naman ninyo dito sa ating salamin sa harapan, sa windshield na umaambon at nagpapagana na po ako ng wiper dito mga kapapa. So ayan, so mga kapapa, shout out lang po dyan sa ating mga pa-subscriber. Yan. Lalo na sa ating team, no, na medyo humina po sa team natin ngayon, medyo busy, sobrang busy sa uh, bawat isang ginagawa natin. So pero okay lang, patuloy lang tayo, laban lang sa ating kinabukasan, para sa kinabukasan natin mga kapapa sa pagwa-Y T yan. So, so ngayon mga kapapa, dahan-dahan lang po tayo sa pagpapatakbo ng ating sasakyan. Kung makikita nyo dito, ang ating speed limit ay nasa seventy kilometers per hour lang mga kapapa. So, kasi maraming, oh, maraming na yung makakasalubong ng mga malalaking sasakyan dito mga kapapa. Wap, mayroon pang tumawid.
Yan mga kapapa. So dito mga kapapa, so madali lang. Mabilis ang takbo natin papuntang Bacolod City. Uh, lalo na pag wala tayong uh, minamadalian, kasi yan, relax relax na lang po tayo kasi tapos na po tayong maghatid sa ating pinupuntahan. So yan. Yan dapat yan, right safely po tayo sa ating minamaniho. Ayan. Wow, ho, ho, ho. Pagkaganda at napakaluwag pong ang kalsada dito. Ayan. Four lanes po ito mga papa, four lanes. Um, four lanes po ito. Ah, pagkaganda at napakagaling po ang gumawa. Ah. Pero pa nga ganitong mga kalsada mga kapapa, dapat po nating ingatan ang ating minamanihong sasakyan kasi ito pag ano sobrang mabilisan po ang takbo mo dito, ayan, makita mo na o hindi mo ma anong tawag yan, ma mga yung mga kasalubong mo pala nag-overtake. No? Yan, yan, tikop tayo. So yan, okay. Umaambo na mga kapapa, oh, umaambo na. Yan, oh, kita nyo malalaki mga sasakyan pong makasalubong natin dito. Mga idol, makita natin diyan. Dos Hermanas. Yan, oh, Dos Hermanas, papunta po na Dos Hermanas ito po. Ayan, oh. Pwede po dyan kadaan papuntang Campuestuhan. Campuestuhan, Talisay City. So ayan. O, tara, tuloy-tuloy lang po tayo mga kapapa. Ayan. Uh, time check natin ngayon, mga alas tres na po ng hapon, no? Alas tres na po ng hapon. Ayan, mga kapapa, sa hindi pa nakapunta dito sa Negros, so yan, no? Yan. Ito talaga ang makikita nyo dito sa, yan, sa tabi ng kalsada. Yung nakakulay berde na yan, oh. Yan. Yan, nakakulay berde sa ganyan. At ito naman mga kapapa, yung <laughs> Dali na lang maani na tubo. Ayan. So ayan, oh. Tubuhan yan lahat mga kapapa, yung makikita natin. Kapag dito ka pumunta sa Negros, kahit saang sulok ng Negros mga kapapa, mayroong tubo dito. Ayan. So ayan, kami si yung Negros ang nag ano, nag tawagin, nagpo-produce ng asukal sa dito, nag bibigay ng asukal sa lahat ng mga pamayanan sa dito sa Negros ito, o kahit saan yung ano sumusupply sa buong Pilipinas. Dito po yan sa Negros, pero hindi lahat. Uh, sabi nila nasa seventy o seventy-five percent dito galing sa Negros po yung ano yung produce ng tubo sa buong Pilipinas. Pero marami naman dyan na mga tubuhan, no? Maraming tubuhan naman sa iba't ibang bayan o sa ibang probinsya na tulad ng nasa Mindanao at saka sa yan, sa Antique, sa Aklan, marami, no? Marami rin yung nag ano, nagtutubo doon. Uh, yan. So ayan lang po, dito na lang po tayo mga kapapa, no, sa ating video kasi mahirap na, no. Medyo may time tayo na ah, na ah, ano ni hinahabol kasi uh, parang uh, ano, hinahabol po natin ang time kasi may pupuntahan pa po tayo. Yan, maraming salamat. Shout out na lang po sa inyong lahat. Thank you for watching. And bye bye. God bless you all.